Paano tayo makahanap ng saging na saba? Eh, di man tayo nagtatanong doon sa kasalubong. Rikoy. Tuy. Saan pwedeng bumili ng saba na saging, Toy? Ha?
Good morning, good morning. Grabe oh. Grabe ng kalawang ng ating barge, pero malapit na daw ibaradero to, sabi ng ating bossing, no? Amo natin. Ah, maglakad-lakad kami ngayon. Maghanap daw kami ng memeriendahin sa biyahe. Ang naisip nila is saging na saba. Yan oh, matap malapit nang matapos yung ating unloading, kaya hanap tayo ng mamerienda. Meron kaya?
Init. Umpisa na mainit. Pero lakad-lakad lang. Ano hanapin din? Saging? Oy. Saging. Hanap kami ng saging. Saging. May saging kaya ngayon? El Nino man. Patay yung mga saging eh. Meron ngayon siguro may presyo din. Medyo may kataasan. Ito yung mga mukhang kumakain ng saging. Saan? Sige lang, mga ano na tayo, lakad-lakad, dahan-dahan. Yung ano lang, lakad pugi lang.
Dito, dito, dito.
Saan daanan? Ah, itong dito? Wait, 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 wait. Saan ito? Ah, ito kalsada to? Saan dito sa dalawa? Ito sa dinadaanan ng mga truck o dito? Dito? Dito pare? Yeah. Dito tayo.
Di dyan, dito sa truck.
Saan?
Tama dyan. Ba yan?
Pribado yan. Barilit. Oh, meron din pala dito. Eh, ito talaga mga taga Carabao. Una kayo. Sumama aso.
Nasaan na? He!
Hey ka rin, sabi ng aso. <laughs> Yan. Mga nag-aral sa Maritime School. Tapos mag-ikot-ikot lang dito sa ilalim ng ipil-ipilan. Kaya maghanap ng saba na saging dito sa isla ng Carabao. Sinunog, buti hindi kumalat yung apoy nito. Oh, kita mo, oh. Sus, manghinayang ka sa mga tuyong kahoy. Panggatong, oh, grabe. Daming panggatong. Panggatong. Mga panggatong. Daming panggatong nakakalat.
Ano yan? Eh, oh, simentado kabilaan.
Kain ba?
Oh. Patwi.
Sabi mo, may biglang lumabas na ano rito.
Na.
Anaconda ba?
Eh.
Unahin ka nun.
Abutan ako ba yung ano dito, unit natin?
Wala na, sa kabila, kabila.
Hindi. Ay, di abutan no. Sayang oh, basag. Makapal naman, bakit nababasag? Gaano kapal? Ay, dos lang. Pawis na. Sarap na sa pakiramdam. Pagkagising, higop ng kape. Lakad-lakad. Alas otso ng umaga pa lang yung init. Galit na galit na. Buti na lang, may puno ng ipil-ipil. Oh. Puro ipil-ipilan. Saan kaya lusot natin ito?
Barangay na raw.
Barangay? Busay?
Ito, ito na rin. Ito na ako ano na. Ano ba sama si Raymond?
Uy, saan na yun?
Tagal eh. Gago, ito na una, sumama mo. Ha?
Di, pasamahin mo lang. Para makagala din yan.
Ay, huwag na naman naman.
Bihira to na daanan ng sasakyan kasi natinubuan man ng ipil-ipil yung simento. Oo.
Motor, maaari pa, no?
Motor lang to. Oh, nag one way na, ano na, nag, nag one way na lang pathway. Gala tayo dito sa Carabao Island. Ganda, galain natin to rito. Ganda ng lugar, peaceful na peaceful. Yan, ganda. Toy! Saan pwedeng bumili ng saba na saging, Toy? Ha? <laughs> Paano tayo makahanap ng saging na saba? Eh, di man tayo nagtatanong doon sa kasalubong. Ricoy? Ha? Nung hindi pa siguro yung linyo, ang ganda siguro to, Bermuda eh. Ah, ganda tong lugar na ito. Green na green. Ngayon ah, sunog na sunog. Dahil sa El Nino. Yan. Simbahan. Simbahan ito. Oh, dumaan tayo dito.
Eh, ano yan? Diyan. Ano bang bili natin dyan? May mga saba na saging kaya dyan? Ha?
Mga tao dito.
Ano to eh? Ah, beach na pala ito eh.
Beach na pala ito. Ayan, oh, may mga maliliit na niyog na tinanim. Ayan, ganda. Ayan, ah, nandito na tayo ngayon sa Barangay Busay, Isla de Carabao, ah, San Jose Romblon. Ayan, yung kanilang sentro. Ito yung kanilang sentro. Oh. Ganda ha. Oh, pasok tayo ito sa loob dahil nandito na yung ating mga tropa. Dahil may ano daw dito, dito yung tindahan ng saging.
Kaso lang may hinog-hinog na. Ganda sana yung ano, hindi pa hinog eh.
Hindi, ito walang hinog yung dalawa.
Oo.
Ito na yung kasama natin.
Pare ko yung ano, yung hindi hinog, bilhan nyo ng bagoong.
Oo.
May bagoong ka tiyay.
Wala.
May ay, ay tinabal?
Hindi pa yan.
O, ginamos ba?
Wala.
Ay, why?
Wala kami ginamos.
Warat.
Ubus na po ang ginamos.
<laughs> Saging. Di, isa-isa kasi, tapos lista lang.
Bibigyan mo na lang. Ano? Wala na kilo. Sampo. Napar, tingnan mo na kay nanay.
Sige, walang problema. Ay, yan lang?
Bibigyan mo nanay, gawin mo ng pito.
Oo. Ito lang.
Uh,
Ito na.
Nakapunta pa tayo sa ibang lupalop.
hmm.
Meron pala dito.
Oo, lagi kami saging dito pag uh, ano.
Kanila.
Dito ba baka mga taga-barge?
Nan.
So grabe no, ah, kahit na El Nino ngayon, ang lalaki pa rin ng saging nila.